Pwede ninyong i-off ang audio kung gusto ninyo nang nakamute. Salamat. Naujan Gymnasium. Dumagundong sa loob ng venue ang malakas na cheer ng mga manonood nang makitang naglalakad si Mover Flores papunta sa bench. Ito nga ay matapos niyang ma-foul si Maki Romero nang magawa nitong ma-intercept ang kanyang galaw. Naagaw nito ang bola mula sa kanya at dahil paubos na ang oras ay kailangan na niyang pigilan ito anuman ang mangyari. Ang pag-foul na nga lang ang tanging paraan para mapigilan ito. Mula naman sa audience area ay makikita ang ilang players ng Puerto Galera na pinangungunahan ni Henrick Ramirez na hindi rin makapaniwala sa napanood niyang laban. Simula sa first hanggang matapos ang second quarter ay nakikita niyang ang Calapan ang mananalo. Kaso, sa hindi niya malamang dahilan ay bigla na lang nag-comeback ang Naujan at ang 25-point third quarter performance ni Maki Romero ay tumatak din sa isip niya. Napatumba lang siya ni Mover sa pag-crossover nito at pagkatapos noon ay bigla na lang naging halimaw ang laro nitong si Maki Romero. Sabi nga ni Ramirez at ang katabi niyang si Carlo ay hindi na naman nagulat sa nasaksihang ito. Nakalaban ko na rin noon si Maki Romero at gaya ng inaasahan ko, Henrick, hindi talaga siya basta-bastang player. Kahit ako ang nagiging best player noon sa CBL, tuwing makakalaban ko siya sa mga unang taon ay pakiramdam ko ay pinipigilan lang niya ang kanyang sarili na maging magaling. Hanggang sa dumating ang last year niya sa Sisa at doon ko na napatunayan kung gaano siya kahalimaw sa paglalaro. Kung ano ang nakita ko sa kanya noong nasa Maynila ako, iyon na iyon pa rin siya. Sa pagkakaalam ko nga, nakalaban na rin niyang si Romero si KA7. Sambit pa nga ni Carlo na ikiniseryoso ni Henrick. Si Jeric Salonga lang nga ang nakakaalam na kapatid ni Henrick si Knight Abad at hindi rin ito pinagsasabi ni Knight kung kaya't walang may alam sa bagay na ito. Kumbaga, nabibilang lang silang nakakaalam ng bagay na ito. Talaga? Nakalaban na niya si Abad? Bulalas ni Henrick na bahagya naman ikinaseryoso ni Jeric na katabi naman niya sa kabila. Hindi ko alam kung totoo, pero si KA7 daw ang nanalo kaso seryosong winika ni Ibanez na tila binitin pa ang mga nakaabang niyang mga katabi. Pasuspense ka pa talaga, Carlo. Nasambit na nga lang ni Henrick at napatawa naman si Ibanez habang nakatingin sa loob ng court. Hindi ko alam kung totoo kasi wala naman ako nakikitang video na naglaban nga sila. Natalo raw sa team game sina Romero kaso ang sabi-sabi ay nagkaroon pa raw silang dalawa ng one-on-one game. Hindi ko nga alam kung totoo ang kwento.
Pero tinalo raw ni Romero si KA7 at dikit daw ang naging laban ng dalawa. Pagsisiwalat ni Carlo Ibanez sa balitang kanyang nakuha sa kung saan. Imposible iyan. Nasambit nga bigla ni Henrik na ikinaseryoso ni Ibanez. Kahit pa nga sabihing hindi maganda ang kanyang pakikisama kay Knight bilang isang basketballista ay masasabi naman niyang mahusay talaga ito. Oo nga, imposible iyon. Sabi nga ni Carlo. Napanood na kasi niyang maglaro si KA7 at ito ang masasabi niyang walang katulad na player sa mga nakita niya. Pagdating sa galing sa loob ng court ay walang wala raw ang mga taga rito sa Mindoro. Napatingin nga rin siya kay Maki at kahit alam niyang magaling talaga ito ay alam din naman niyang ibang level ang paglalaro ng isang KA7. Samantala, naipasok pa nga ni Maki Romero ang dalawang bonus shot mula sa foul ni Mover at doon na nga napatayo sa tuwa ang mga taga-Naujan. Winagayway nila ang bandera ng Exterminators at sa natitirang mga segundo ng laban ay tila isinuko na ni Mover ang laro nang tumawag ito ng timeout para ipahinga ang kanyang mga starters. Bumawi na lang tayo sa sunod na makalaban natin sila. Mahinang winika ni Mover Flores at makikita nga rin sa mga kasama niya ang pagod. Hindi raw ito ang inaasahan nilang resulta sa labang ito. Hindi nila lubos maisip na sila ay matatalo sa labanang ito. Natapos ang larong iyon at sa pagtunog ng buzzer ay ang pagsasaya ng mga nakaberde ang nangibabaw sa loob ng court. Makikita naman nga ang pawisang si Maki Romero na seryosong naglalakad papunta sa kanilang bench. Bagsak ang buhok nito at makikita sa mga mata na tila ba isa itong mapanganib na tao. Pasimple pa nga siyang napasulyap sa bench ng Calapan at pinagmasdan si Mover Flores. Hindi mo ko kaya, Maki Romero. Wala ka pa sa level ng kakayahan ko. Ito ang winika ni Mover kanina nang magawa siya nitong paupuin sa isa nitong crossover. Ang mga salta nga ring iyon ang nagpangisi kay Maki nang siya ay tumayo. Ito nga ang kanyang gusto, ang challenge, ang makalaban ng mga magagaling na manlalaro, ang bumuhat ng isang team para manalo. Pagdating nga ni Romero sa bench ay makikita rin nga ang seryosong tingin sa kanya ni Coach Mabs. Ano, masaya ka na? Tinalo natin ang Calapan? Seryosong tanong nga ni Maki na napahinga na lang ng malalim sa kanyang pag-upo. Napatingin nga rin siya sa kanyang mga kakampi na parang nanalo ng championship kung mag-celebrate sa gitna. Hanip ka, Maki, isa ka talagang halimaw na manlalaro. Sabi na lang ni Coach Mabs na napaupo na rin sa tabi ng kanyang pamangkin at inabutan ito ng tubig. Hindi ako halimaw. Pinakita ko lang talaga kay Mover Flores kung paano ako maglaro. Mahinang winika ni Maki Romero. Napabuntong hininga pa nga siya at pagkatapos ay napatingin naman siya sa kanyang coach.
Mukhang may kailangan kang ibigay sa akin dahil tinalo natin ang Calapan. Napatawa naman si Coach Mabs at tumingin sa mga players niyang sayang-saya sa loob ng court. Pag-usapan natin mamaya pag-uwi. Sa labanan nga sa pagitan ng Calapan City Beast at Naujan Exterminators, ang mga nakaberde nga ang nagwagi at ang balitang ito ay mabilis na kumalat sa buong probinsya. 99-92 ang final score sa larong iyon. Matapos ang kamayan sa gitna ng court ay ramdam na ramdam nga ang bigat ng pakiramdam sa bawat isang players ng Calapan, lalo na nga si Mover Flores na hindi mawala sa isip ang ginawa sa kanya ni Maki Romero. Kung hindi mo sinabi ang bagay na iyong kanina, baka normal na Romero lang ang nakalaban mo, kaso masyado kang bilib sa sarili mo. Marami na akong nakalaban, hindi lang sa Mindoro. At ang masasabi ko ay mas marami pang mas magaling sa iyo ang nakaharap ko na sa court. Kung kaya't kahit ikaw pa o si Henrick Ramirez ang makaharap ko, ay hindi ako natatakot. Dahil alam kong mas magaling ako sa inyong dalawa. Napakuyom na nga lang ng kamao si Mover nang makaharap niya sa gitna si Maki Romero kanina, na inalok pa siya na makipagkamay after ng game. Salamat sa magandang laban, Mover. Wika pa nga ni Maki at wala nang anumang salita ang lumabas sa labi ni Mover. Parang ngayon lang daw uli nangyari sa kanya ito, ang talunin at uuwi ng hindi maganda ang mood. Si Maki Romero ang best player sa labang iyon dahil nakapagtala siya ng 53 points, 7 rebounds, 4 steals at 1 block. Na-break din niya ang highest points na naitala magmula na magsimula ang OMPL. Sa kabilang koponan naman ay nagtala si Mover Flores ng 23 points at 5 assists. Naging pangit din ang shooting ni Mover Flores sa second half at tanging 5 points lang ang kanyang nagawa sa huling 20 minuto ng laro laban sa 40 points ni Romero na kung saan ay nakapagtala pa ito ng 25 points sa ikatlong quarter. Masasabing hindi rin naman ganun kaganda ang naging performance ng mga kasama ni Romero, pero dahil nga sa comeback na nangyari noong ikatlong quarter ng laban ay naging maganda na ang naging laro ng mga ito hanggang sa dulo. Tila nga raw kakaiba ang ihip ng hangin ng taong ito para sa OMPL dahil ang sinasabing dalawang pinakamagaling na kupunan sa ligang ito ay nabigyan na kaagad ng tig-isang talo mula sa mga teams na hindi nila inaasahang makakagawa nito. Nang mga oras ding iyon, mula naman sa isang hotel sa Mansalay, makikita nga si Night Abad na seryosong nakatanaw sa magandang tanawin sa bintana ng kanilang tinutuluyan ng kanyang kasintahan na si Tanya.
Kakatapos nga lang din niyang panoorin ang laban ng Calapan at Naujan sa TV at mas lalo siyang hindi mapakali dahil nakita na naman niya ang Maki Romero na kanyang nakaharap nitong nakaraang mga buwan sa NCR. Kung hindi nga raw niya ito nakalaban doon, ay hindi naman siya magiging interesado rito. Hindi siya pupunta rito sa Mindoro. Tinalo namin sila sa team game. Pero na maglaban na kaming dalawa ng one-on-one, isa lang ang masasabi ko. Kailangan makumbinsi ko siya na sumali sa team namin sa Maharlika League at hindi rito sa Mindoro. Ayaw kong matalo niya ako sa harapan ng maraming manonood. Hindi pwedeng magawa niya sa akin ang ginawa niya noong nag one-on-one kami. Sabi nga ni Night Abad sa sarili, at kahit hindi ito ang rason niya sa pagbalik sa Mindoro ngayon, ay hindi pa rin niya maiwasang maisip ito. Nagkataon pa kasing ang Calapan City ang tinalo nito na kung alam daw niya na may laro si Romero ngayong araw, ay nagpunta raw sana siya roon para mapanood ito ng live. To be continued. Maraming salamat sa mga nagbasa ng ating chapter ngayong araw. Para naman sa ating mga shoutout ay nagkaroon tayo ng bagong scheduling. Gagawin na lang natin itong tuwing Friday. Tapos ang masya-shoutout doon ay yung lahat na nag-comment from last Friday update hanggang update ngayong Miyerkules. Ganun na po ang ating magiging style sa shoutouts sa mga mahilig mag-comment at nagpapa-shoutout. Tapos sa mga interesado naman mag-avail ng advanced chapters ng Book 4, PM lang po kayo sa Taong Sorbetes page o kaya sa FB page ko na Rica Fort M. Jeffrey. Ang ating pong pricing ay 10 pesos per chapter, minimum of 5 chapters ang pwedeng avail at online payment lang po, hindi po nag-accept ng load. Bali may promo pa rin po na available para sa first time buyers sa unang beses pa lang na mag-avail na 100 pesos 15 chapters at 300 pesos 50 chapters. Yun po ay sa unang beses lang, unang beses. Bali ang book 4 po ay tapos na sa advanced chapters. At pwede rin po kayong mag-avail ng ating membership dito sa YouTube kung ayaw ninyo mag-avail ng advanced chapters. Ito po ay sa mga gusto lang. Bali ito naman po ay 199 pesos sa loob ng 30 days. Ito po ay kay YouTube. Bali magkakaroon po kayo ng free access sa ating membership account dito sa YouTube. Bale yung account doon ay may update din na video ng KINBEN Book 4. As of recording, ang ating pong update sa membership channel ay nasa chapter 185 na. Bale ang makukuha nyo doon ay 5 chapters per week.
5 ng 5 yung kada week. Kumbaga, ang update ko ay Monday to Friday. Depende lang kung hindi magkakabera sa scheduling. Basta, always 5 chapters per week. Yun po ang makukuha ninyo sa 199 pesos sa 30 days. So, nandun lang po sa bot, sa may account ko po dito na Taong Sorbetes. Meron po doon nakalagay na join. Tapos, ang alam ko po doon ay payment yata ay pwedeng via GCash, via PayPal, mga ganun po. Tapos, subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel. Paabutin po natin to ng 700 subscribers. At kaya po nasabi ko nung nakaraang November na sa oras na mag 700 subs ang ating YouTube channel, magkakaroon po tayo ng 2 weeks na 5 chapter update. 5 chapters po yun sa loob ng 2 weeks. So, sa mga hindi pa po subscribers ng Taong Sorbetes, binago ko na po ang name. At by January ay gagawa ako ng bagong intro video. So, salamat po. Comment na rin po kayo sa mga gusto at saka mag-like na rin po ng ating mga video dito sa YouTube. Follow na rin po kayo sa mga FB page ko at saka sa meron din po tayong TikTok at saka may Instagram din po ako. Salamat.